Hindi natuloy ang paggiba sa mga bahay sa nakatakdang demolisyon sa isang barangay sa Maynila. Pero naging tensyonado ang mga tagpo na nauwi pa sa bombahan ng tubig at batuhan ng silya. Saksi, si Maki Pulido.
Nang mabigyan ng hudyat ang mga otoridad, binomba ng tubig ang mga nakaharang sa gate ng compound sa Barangay 262, Maynila. Pero nagmatigas sa mga residente habang nakakapit sa gate. Ang lalaking ito gumamit na ng plywood para masangga ang bumubugang tubig. Nang agawin ng pulis ang plywood at paalisin siya sa tapat ng gate, muling tumaas ang tensyon. Fire extinguisher naman ang iginanti ng mga residente sa anti-riot police na nasa tapat ng gate. Sa isang punto, nangamoy gas matapos ihagis ang isang supot sa mga pulis. Hinagisan din ng mga pulis ng silya at water container. Sabi ni Sheriff Raimundo Rojas, 4 na taong dininig ang kaso. October 2024 na issue ang Notice of Demolition. February 2025 naman nang ibigay ang final notice.
Kiusap sila after Christmas, pinagbigyan. Tapos after klase, nag-election, ayun na, tapos na lahat, mag-opening na naman. Kaya i-implement na yung court order.
Nasa 200 residente raw ang nakalagda sa kaso sa korte para labanan ang demolisyon. Ayon sa sheriff ng korte, 38,000 pesos ang alok ng pribadong korporasyon na nakabili sa lupang kinatitirikan ng kanilang mga bahay. Sabi ng residenteng si Angelina Consulta, hindi raw nila ito tinanggap dahil ilang dekada nang nakatira ang marami sa kanila rito. Ang bahay nga raw nila, 1936 pa ipinatayo ng kanyang mga magulang.
Mawawalan po kami ng tirahan. Kami ay mga may sakit na mga matatanda, yung aming mga anak, wala ring trabaho, gayon din ang aming mga apo, napakaliit pa.
Hindi natuloy ang mismong paggiba sa mga bahay. Mag-aalauna ng hapon, unti-unting humupa ang tensyon ng umalis na mga pulis at mga truck ng Bureau of Fire Protection. Ayon sa isang kagawad ng Barangay 262, may inaasahan na kasing temporary restraining order mula sa korte. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.